Hello A'TINs! Welcome back to my channel. Good news po at fresh update. Trending po ang S B nineteen, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo at buong Amerika. Dahil nga nag-guest sila, special guest sa concert ni Jake sa Boston recently lamang at ito ay natapos na, successful at marami ang nanood. Hindi lang mga A'TINs kundi mga ibang fans na nahumaling din sa S B nineteen at syempre kay Jake ng U S of A. Maraming salamat Mister Jake sa pag-guest sa S B nineteen sa iyong concert at A'TINs, maraming salamat sa walang sawang suporta sa S B nineteen.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.